DZAR 1026 kHz Sonshine Radio. Kapartner mo sa balita at serbisyo, maka-Diyos, makatao, at mapagmahal sa kalikasan.
Kalayaan at katotohanan sa Sunshine, Sonshine Radio.
Oras 11:32 in the morning.
Sonshine News Blast. Sonshine News Blast. Nag-aalab ng mga balita ngayong tanghali. Sonshine News Blast. Nagliliyab, sumasambulat, dumadagundong sa buong Pilipinas. Sonshine News Blast. Mula sa ACQ Tower, EDSA Makati, ang sentrong pambalitaan ng Sonshine Media Network International. Narito ang inyong mga News Blaster. Headlines. Headlines News Blast.
Sa ulo ng mga balita, posibilidad na may mga Pilipinong na-trap sa fire incident sa Hong Kong, kukumpirmahin pa ng DFA.
Headline.
70% na nakolektang buwis, kinokorap ng BIR ayon kay Sen. Ejercito.
8 congtractors kakasuhan ng plunder sa Ombudsman.
Headline.
Zaldy Co, magandang maglahad ng kongkretong ebidensya laban sa pamilya ni BBM ayon sa isang poll analyst.
Headline.
Acting Digos City Police Chief tinanggal sa pwesto kaugnay sa pagkamatay ng isang kapitan.
Headline.
Sa ating international news, 16 years old na minimum age sa Europa para maka-access sa social media, sinang-ayunan ng European Parliament.
Sa ating Sports News, Semifinals in 2025 PVL Reinforced Conference.
Headline.
Abangan mamaya.
Headline.
At sa ating showbiz news, Catriona Gray Ng bagong
Headline. Headlines. Headlines. News Blast. Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sunshine News Blast.
Magandang tanghali, Pilipinas. Araw ngayon ng Huwebes, November 27, 2025. Kami yung makakasama ko si Val Divina Gracia.
At ako naman po si Zairine Libranda.
Para sa detalye ng ating mga balita, kukumpirmahin pa ang ulat na posibleng mayroong mga Pilipinong na-trap sa nangyaring sunog sa Hong Kong. Sinabi ito ng Department of Foreign Affairs ngayong araw, November 27, at Hong Kong.
Sonshine News Blast.
Samantala, inanunsyo ng Department of Social Welfare and Development ang planong pagpapalawak ng kanilang Project Aruga. Ito ang kanilang community-based program na tumutulong sa mga batang may kapansanan at kanilang pamilya. Sa ngayon, may 400 na benepisyaryo ang programa sa apat na lungsod na may mataas na bilang ng mga taong may kapansanan. Ang mga ito ay ang Laoag City, Ilocos Norte, Puerto Princesa City, Palawan, San Jose B. Buenavista at Santa Cruz, Davao del Sur. Ayon kay
Sonshine News Blast.
kung paano papalawakin at dadagdagan ang mga lugar na nasasakupan.
Sonshine News Blast.
Palalawigin ang moratorium o pansamantalang pagban sa pag-angkat ng molasses hanggang March 2026. Ito ang napagkasunduan ng Department of Agriculture at Sugar Regulatory Administration. Ayon kay SRA Administrator Pablo Luis Azcona, kailangan ng extension dahil may 250,000 metric tons pa ng local molasses at sapat ito para sa pangangailangan ng bansa. Nagsimula ang milling operations noong October 1 sa Negros Island at umabot na sa halos 84,000 metric tons ang nagawang molasses hanggang November 9. Maaring baguhin ng SRA at DA ang order depende sa kabuuang dami ng molasses sa bansa. Ang Molasses Order No. 1 ay unang inilabas noong Setyembre upang pigilan ang pagpasok ng imported molasses dahil bumabagsak ang presyo. Ang molasses ay isang makapal at matamis na byproduct ng paggawa ng asukal at maraming gamit ito sa iba't ibang industriya. Halimbawa narito ang paggawa ng brown sugar.
Sonshine News Blast. Sa pagbabalik ng Sonshine News Blast.
Atin to, Clean fuel natin to. Sulit ang karga, clean fuel meron dito. Atin to, clean fuel natin to. Basta sa pati sa serbisyo. Atin to!
Nais mo bang mapanatili ang iyong healthy lifestyle? Narito ang ilang dapat mong gawin. Iwasan ang mga pagkain na makasasama sa inyong kalusugan tulad ng junk foods, soft drinks, pagkain na maraming mantika at maalat. Uminom ng sapat na tubig upang maiwasan ang dehydration. Kumain ng balanse, masustansya at nasa tamang oras. Matulog ng sapat at hanggat maaari, iwasan ang magpuyat. Tandaan, ang tamang pagkain sa buong araw ay mahalaga upang mapanatili ang ating kalusugan. Kaya ano pa ang hinihintay mo? Let's love ourselves and have a healthy lifestyle. Tandaan ang kasabihang ang kalusugan ay kayamanan. Ang paalalang ito ay hatid sa inyo ng himpilang ito.
Ang sunog ay mapanganib, hindi lamang sa buhay, kundi maging sa ari-arian. Kaya mahalagang alamin natin ang gagawin kapag nagkaroon nito. Tiyakin na laging nakahanda ang emergency go bag. Alamin at sanayin ang pagdaan sa ligtas na ruta. Sakaling lilikas kung nasa loob ng gusali, magsagawa ng taunang inspeksyon at tiyakin na gumagana ang lahat ng alarma sa sunog. Huwag mag-iwan ng nakasinding sigarilyo o kandila dahil maaari itong pagmulan ng sunog. Kung gagamit ng fire extinguisher, tanggalin ang pin at pisilin ang handle sa direksyon ng sunog. Sakaling masunog ang damit, dumapa at gumulong sa lupa upang mamatay ang apoy. Kapag may usok, takpan ang bibig ng basang tela at lumabas sa ligtas na daanan. Patunugin ang alarma at mag-ingat sa tagas ng gas at mga nakalantad na kawad ng kuryente. Huwag agad umuwi, maliban kung sinabi ng mga otoridad na ligtas na. Tandaan, ang sunog ay maaaring maiwasan. Sundin lamang ang mga paalalang pangkaligtasan. Ang paalalang ito ay hatid sa inyo ng himpilang ito.
Muling nagbabalik ang Sonshine News Blast. DZAR Sonshine Radio Report.
Pagproseso ng bayad para sa mga may-ari ng lupang gagamitin para sa Mindanao Railway Project, pinamamadali ng DOTR. Si Chara Atim sa detalye ng balita. Chara?
Pinabibilisan ng Department of Transportation ang pagproseso ng bayad para sa mga may-ari ng lupang gagamitin para sa Mindanao Railway Project. Sa ngayon, 92% ng Notice of Taking ang naipamahagi na mula sa 3,540 48 bahagi ng lupa sa Davao, Panabo, Tagum, Carmen, Santa Cruz at Digos. Mayroon namang 1,105 na offer to buy ang tinanggap ng mga may-ari ng lupa at 381 na ang pumirma ng deed of sale. Ayon sa ahensya, minamadali na nila ang proseso dahil malaking tulong ang Mindanao Railway Project sa mobility at koneksyon ng mga Mindanaoan kapag ito ay matapos at magagamit na. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Chara, Team Kapartner mo sa balita at serbisyo.
Kapartner News Blast.
Samantala, sa ibang balita naman, inatasan ng Department of Agriculture Bureau of Plant Industry ang mga importer na magpaliwanag kung bakit mabagal ang pag-angkat ng pulang sibuyas kumpara sa dilaw. Ang utos ay kasunod ng direktiba ng palasyo na tiyaking sapat ang food supply ngayong holiday season, para maiwasan din ang kakulangan na nagdulot ng pagtaas ng presyo ng sibuyas noong nakaraang taon. Kasalukuyang tinatayang 17,000 metric tons ang buwanang pangangailangan ng bansa para sa pulang sibuyas, habang 4,000 metric tons naman para sa dilaw.
Sonshine News Blast.
Sa ibang balita, mayroong pinakamataas na buwanang sahod ng nakaraang taon ng mga manggagawa sa Information and Communications Industry. Ayon sa datos ng Philippine Statistics Authority, nasa 43,600 ang highest average monthly wage sa Information and Communications sector. Ang mayroong lowest average monthly wage naman ay nasa agriculture, forestry at fishing sector na mayroon lamang 14,600 pesos. Sinasabi na ang sahod ay nakabase sa skills na kailangan sa trabaho. Sa ICT, mataas ang sahod dahil konti ang manggagawa at specialized ang skills. Ngunit sa agriculture, mas marami ang manggagawa at hindi gaanong specialized ang skills, kaya mababa ang sahod.
Sonshine News Blast.
Nakatanggap ang halos 3,000 Pilipinong manggagawa ng mahigit 756 million na bayad mula sa kumpanyang lumabag sa batas noong ikatlong quarter ng 2025. Ayon sa National Labor Relations Commission nitong Miyerkules, November 26, 2025, sakop ng bayad ang mga reklamo tulad ng illegal dismissal, hindi nabayarang sahod, hindi pagbibigay ng benepisyo at iba pang paglabag sa labor standards. Tiniyak ng NLRC na ang lahat ng pinalabas na bayad ay dumaan sa mahigpit na proseso para masiguro ang pagiging transparent ng bawat transaksyon.
DZAR Sonshine Radio Report.
Acting Digos City Police Chief tinanggal sa pwesto kaugnay sa pagkamatay ng isang kapitan. Si Chara Atim magbabalita.
Pinatalsik sa kanyang pwesto ang acting chief ng Digos City Police Station na si Police Lieutenant Colonel Peter Glenn Ipong. Ito ay habang inimbestigahan ang pagbaril at pagkamatay ng Barangay 3 de Mayo Captain na si Oscar Dodong Bucol Jr. Ayon sa Police Regional Office 11, ipinag-utos ng kanilang direktor ang agarang relief ni Ipong para masiguro ang patas at walang sagabal na investigasyon. Samantala, hinihikayat ng PRO 11 ang lahat na makipagtulungan sa mga otoridad sa pamamagitan ng pagbibigay ng anumang impormasyon na makatutulong sa investigasyon. Nangyari ang pamamaril kay Bukol noong Martes ng gabi, November 25, 2025, habang siya ay naka-live sa Facebook. May 2 million peso naman na reward para sa sinumang makapagbibigay ng impormasyon na magdadala sa pag-aresto sa mga suspect. Ayon sa pulisya, nag-commit ng 1 million peso bawat isa sina Vice President Sara Duterte at Governor Yvonne Cagas para sa reward. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Chara, Team Kapartner mo sa balita at serbisyo.
Kapartner News Blast.
Ipinag-utos ng Department of Transportation ang masusing inspeksyon sa kanilang 3-car Dalian train sets bilang paghahanda ito ng ahensya sa pagbabalik serbisyo ng Dalian Trains ngayong Disyembre. Inaasahan na kapag na-deploy, mapapabilis na ang pila sa MRT3 stations at madagdagan ang kapasidad ng pasahero. Samantala, ipinag-utos na rin ng DOTR sa pamunuan ng MRT3 na pag-aralan ang pag-install ng elevator para sa commuters, lalo na sa mga PWD at senior citizens na nahihirapang umakyat sa platform.
Sonshine News Blast.
Nadiskubre na may ilang opisyal ng Bureau of Internal Revenue na di umano'y nangungutong gamit ang tax audit documents. Ayon kay Senator JV Ejercito, 70% ng nakolektang buwis ay napupunta sa kanilang bulsa at 30% lang ang napupunta sa gobyerno. Sa datos ng senador, ang target na revenue generation gamit ang mga letters of authority ay nasa 6 o 2 8 billion. Ngunit ang nakolekta ay nasa 2 to 3 billion lamang at ang 70% pa nito ay napunta sa mga opisyal. Noong Lunes, November 24, 2025 ay pinag-utos na ang pansamantalang paghinto ng lahat ng tax audits upang suriin ang kanilang protocols at magrekomenda ng proteksyon para sa mga taxpayers. Sa panayam ng SMNI News, positibo ang reaksyon ng ekonomistang si Dr. Michael Batu na pagpapahinto na ito lalo na sa maliliit na negosyo.
Sonshine News Blast.
Yung paghihinto ng letter of authority na yan, yung LOA, I think that is a step in the right direction. Kasi maraming mga negosyante, particularly no, yung mga small businesses ang nagrereklamo na nagagamit itong LOA na ito as an excuse para mangikil at para iharas itong ating mga negosyante, lalong-lalo na po yung mga maliliit na business. So halimbawa, pagka merong isang Business na halimbawa may mga tax arrears, no, may mga kaya kulang yung kanilang ibinayad na buwis. So pwedeng gamitin ito ng BIR para pumunta sa kanilang mga establishmento, no, sa kanilang place of business para mag-conduct ng mga investigation, no, para silipin nila yung records, no, kalap ng mga dokumento. Bahagi yan ng kapangyarihan ng Bureau of Internal Revenue.
Ang ekonomistang si Dr. Michael Batu.
Sonshine News Blast.
Samantala, sa ibang balita naman, walong contractors na nagmamay-ari ng kumpanyang may DPWH projects pinakakasuhan ng plunder sa Ombudsman. Si Sheena Torno magbabalita.
Karton-karton ng mga dokumento na naglalaman ng mga ebidensya ang muling isinumite ng Department of Public Works and Highways o DPWH at Independent Commission for Infrastructure sa Office of the Ombudsman nitong Miyerkules. Inirekomenda nilang kasuhan ng plunder, graft at bribery ang walong kongresista na tinaguriang contractor na nagmamay-ari o may kaanak sa construction company na nakatanggap ng kontrata mula sa DPWH.
Kasama po sa mga ebidensyang sinubmit namin ay mga records galing sa Securities Exchange Commission tungkol sa mga iba't ibang kumpanya na konektado sa mga kongresista. Kaya doon po na-establish yung direktang pagmamay-ari ng mga individual na sinabi natin kanina, mga kongresista at kasama si former Congressman Zaldy Co.
Bukod kay dating Ako Bicol Representative Zaldy Co, pinakakasuhan din sina CWS Representative Edwin Gardiola, Uswag Ilonggo Representative James Ang Jr., Pusong Pinoy Representative Journey Nisay, Bulacan 2nd District Representative Agustina Pancho, Cagayan 3rd District Representative Joseph Lara, Surigao del Norte 1st District Representative Francisco Matugas at Tarlac 3rd District Representative Noel Rivera.
We're ready to do the fact-finding, and I'd like to say that we have started on some of these names already before. Sinimulan na namin ang pag-iimbestiga. I remember studying Congressman Gardiola's activities already. Sinimulan na namin yan. Tapos, well, Pancho was always part of the list. And then, yung iba, hindi ko masyadong ano, nagulat na ako sa ibang pangalan. At tingin namin ay talagang may conflict of interest. Marami pa yan, marami pa yan. Hindi pa bababa sa 12 hanggang 15. Yung very evident. Hindi na kinakailangan yung beneficial interest test. Pwede mo nang sabihin na talagang sila na yon may conflict of interest na.
Sinabi pa ni Remulla, makikipag-usap ito kay House Speaker Bojie Dy sa susunod na linggo dahil marami anyang masasagasaan mambabatas na konektado umano sa flood control scandal. Giit pa ni Remulla, aabot sa 10% ng mga miyembro ng Kamara ang maaapektuhan, masasangkot at pakakasuhan ukol dito.
Ano, madidisrupt talaga ang Congress dito. Madidisrupt sila. Marami masasaktan dito kasi The book is full of, our law is full of statutes that will make people accountable and pay the price. Unahan lang nila kami kasi pag kami nauna, iba na usapan yan, di ba?
Samantala, sumulat naman si Remulla sa Bureau of Immigration upang isailalim sa Foreign Travel Restriction Order o FTRO ang 77 government officials at mga pribadong individual. Kabilang narito ang mga hindi pinangalanang senador, kongresista at maging ang mga kontratista.
Basta under investigation ka, you're part of government, you should not be traveling and leaving this jurisdiction.
Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ito si Sheena Torno, SMNI News.
Marami nang isiniwalat na impormasyon si Zaldy Co hinggil sa isyu ng korupsyon, partikular na sa ibinunag niya laban sa buong pamilya ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. at ni Martin Romualdez. Pinaka-latest na expose nito ay para kay First Lady Liza Marcos. Sinabi ni Co na pinipigilan umano ng First Lady ang mga investigasyon ng Kongreso. Halimbawa na rito ang tungkol sa pagtaas ng presyo ng pagkain para protektahan ang kanyang kapatid na si Martin Araneta na nadawit sa 2022 onion price crisis. Anya, personal umanong nakialam ang First Lady sa 2022 House inquiry tungkol sa presyo ng sibuyas at sa 2024 inquiry naman tungkol sa bigas. Kaugnay nito, sa panayam ng SMNI News ay kinwestiyon ng political analyst na si Professor Eric De Torres kung saan na ba ang mga konkretong ebidensya ni Co laban sa mga akusasyon nito sa buong pamilya ni BBM.
Sonshine News Blast.
Pero yung tanong pa rin din ng ating taong bayan, eh, nasaan yung konkreto talagang ebidensya ni Representative Zaldy Co? Alam naman natin na at some point talagang naging malapit si Representative Zaldy Co. Ang nakakalungkot lang na nangyayari ngayon, he said, she said, at makikita natin na sinalag ito kaagad ng Malacanang at nakakagulat dito sa ikaapat na video na inilabas niya ay direktang ang Pangulo ang sumalag at humarap dito sa mga akusasyon ni Representative Zaldy Co.
Ayon pa sa propesor, magandang umuwi na si Co para personal din na harapin ang mga reklamo laban sa kanya. Kasabay ito ng paglalahad niya ng mga konkretong ebidensya bilang katibayan naman sa kanyang akusasyon nga sa pamilya ni BBM.
Sonshine News Blast.
Maaaring may punto o maaaring merong bahid ng katotohanan, pero yung buong picture ng lahat ng akusasyon, eh magiging akusasyon pa lang siya kung una sa lahat yung panawagan natin na bumalik siya dito sa ating bansa, harapin niya ito ng personal, mag-sworn siya dun sa kanyang mga statement at maglabas ng konkretong ebidensya. Dito talaga masasabi natin na yung kredibilidad at yung kanyang nalalaman ay May merito talaga at hindi biro-biro ang kanyang mga akusasyon dahil lumalabas eh buong pamilya base sa kanyang pahayag at alegasyon ang nakikinabang at may paggawa ng mga maanomalyang mga proyektong ito sa ating pamahalaan.
Ang political analyst na si Professor Eric De Torres, bago ang akusasyon ni Co laban sa First Lady ay ibinunyag niya rin na halos 50 billion pesos ang budget insertions ni Ilocos Norte First District Representative Sandro Marcos sa loob ng 3 taon.
Sonshine News Blast.
Samantala, nananatiling suportado ang Asian Development Bank ang Pilipinas sa iba't ibang development goals. Sa katunayan, nangangako na ito na halos $20 billion na tulong hanggang 2028. Isa ang private sector development sa susuportahan ng ADB, kabilang na ang $400 million na programa para sa modern and technology-enabled business environment. Natalakay na rin ang magiging suporta ng ADB kaugnay sa ASEAN Chairmanship ng Pilipinas sa 2026.
Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sonshine News Blast. International News Blast.
Sa ating international news, sinang-ayunan ng European Parliament ang isang resolusyon na gawing 16 years old ang minimum age para maka-access sa social media. Ito ay upang matiyak na angkop sa edad ang paggamit ng mga menor edad o menor de edad online. Ayon sa draft ng Oktubre, nais ng batas na magkaroon ng pare-parehong digital age limit na 16 years old sa buong Europa ito, mga kapartner. Ibig sabihin, hindi papayagang gumamit ng social media ang mga batang wala pang 16 years old maliban kung pinayagan sila ng kanilang magulang o guardian. Nabanggit din sa resolusyon na dapat magkaroon ng age limit na 13 kung saan hindi dapat pinapayagang makagamit ng social media ang mga batang mas bata rito sa video sharing platforms at mga AI companion.
Sports, Sports News Blast.
Maglalaban-laban ngayong araw, November 27, 2025, ang apat na kupunan sa semifinals ng PVL Reinforced Conference. Sa schedule, alas 4 ng hapon ang game sa pagitan ng Petro Gazz Angels kontra Akari Chargers. 6:30 naman mamayang gabi ang game ng PLDT High Nato matapos magkampiyon sa PVL on Tour at Invitational Conference ngayong taon. Sa panig naman ng Angels, nais nila makuha ang kanilang ikatlong Reinforced Conference title at pang-apat na kampyonato sa kabuuan.
Showbiz News Blast.
Nag-abaso na pinamagatang Every Christmas ang i-release ng 2018 Miss Universe Queen. Magiging available na ito sa November 28, 2025 sa lahat ng streaming platforms. Hindi ito ang unang pagkakataon na maglabas ng kanta si Catriona. Noong 2021, nag-release na siya ng self-made song na may pamagat na Love Language. Marami ring singing video si Catriona online, kabilang ang cover niya ng Oh Holy Night at Set Fire to
Sunshine News Blast.
Ang salita ng Ama sa pamamagitan ng hinirang na anak ng Diyos, Pastor Apollo C. Quiboloy.
In Proverbs 18:12, before destruction the heart of man is haughty, and before honor is humility.
Bago ang pagkapahamak ay pagmamalaki ng puso ng tao, at bago ang karangalan ay ang pagpapakumbaba.
Sonshine News Blast.
At para sa ating Christmas countdown, mga ka-partner, 28 days to go na lang. Inyo nato ngayon ang balitaan ngayong tanghali ng Huwebes, November 27, 2025. Sa ngalan ng buong pwersa ng DZAR 1026 SMNI Radio at ng SMNI News, kami inyo naging tagapagbalita. Ako si Val Divina Gracia.
At ako naman po si Zairil Libranda.
Para sa Diyos at sa Pilipinas nating mahal.
Network International at ng DZAR 1026 Sonshine Radio. Kapartner mo sa balita at serbisyo.
Atin to, Team Fuel natin to. Sulit ang karga, Team Fuel meron dito. Atin to, Team Fuel natin to. Basta sa pati sa serbisyo. Atin to!